Bagong buwan, bagong pag-asa, sabi nga ng iba. At pagpasok nga ng buwan ng Oktubre ay marami tayong nakikitang post sa iba't ibang social media na pa-welcome, kagaya na lang ng Hello, More Blessings October at kung ano-ano pa. At kung para sa iba ay swerte ang buwan ng Oktubre, ay kabaligtaran naman ito sa nangyayari sa Bangkok sa bansang Thailand. Dahil sa pagpasok pa lang ng unang araw ng buwan ay sinalubong agad sila ng napakalungkot at napakasakit na pangyayari. At dahil dito ay milyon-milyong tao ang nagulat at nagluluksa sa pagkamatay ng 23 katao. Kabilang dito ang 20 estudyante at ang tatlong guro na nasawi sa sunog ng bus na kanilang sinasakyan. At nangyari nga itong aksidente sa unang araw pa lang ng Oktubre. Bakit nga ba ito nasunog? Anong dahilan? At saan papunta ang bus na puro estudyante at guro ang sakay nito? Yan ang ilang tanong ng mga netizens na ating maririnig. October 1, ang bus ay merong sakay na hindi bababa sa 45 na mga katao at karamihan dito ay mga estudyante pa man din. At ang araw na ito ay magiging masaya sana sa kanila dahil magkakaroon ng field trip sa isang museum sa Thailand. Galing sila sa Wat Khao Phraya Sangkaram School sa Uthai Thani Province, papuntang Ayutthaya at Nonthaburi Province. Masaya at excited ang mga bata dahil nga ay papunta na nga sila sa kanilang field trip. Maayos at tuloy-tuloy ang kanilang biyahe dahil nga walang traffic at maaliwalas ang panahon sa mga oras na yon. Ngunit ang masaya na biyaheng yon ay napalitan ng kagimbal-gimbal na pangyayari at napakasakit para sa mga sakay nito. Dahil habang papunta na sana sila sa kanilang field trip ay biglang sumabog ang gulong sa unahan sa bandang kanan na siyang naging dahilan ng pagsalpok ng bus sa unang kotse. At kasunod nito ay sumalpok sa barrier sa gitna ng kalsada. At dahil sa malakas na pagsalpok ng bus ay nagkaroon ito ng pag-spark at ito daw ang naging dahilan ng mabilis ng pagliyab ng bus. At ayon sa balita, ang unang tumalon ay ang mismong driver. Sinubukan pa daw sanang itong apulain ang apoy ng fire extinguisher na galing sa ibang sasakyan. Pero dahil sa mabilis ang pagkalat ng apoy, ay hindi na ito nagawang apulain pa. Ngunit may nagsasabi naman na nakakita, umalis daw ang bus driver ay para maghanap ng fire extinguisher. Ngunit sa kasamaang palad, pagbalik niya ay kumalat na nga ang apoy.
At dahil nga siguro sa kaba at pagkabigla sa mga pangyayari ay tumakas na lang ito at nagtago. Pero kalaunan ay sumuko din ito dahil nga siguro ay nabagabag siya ng kanyang konsensya. Sobrang nakakaawa at sakit ang nangyari sa mga biktima at ang babata pa nila para lisanin ang mundo. Ang bus sa Thailand ay pinapatakbo ng CNG o compressed natural gas na kung tawagin nila, para itong mga LPG, at ito ang ginagamit nila para sa kanilang transportasyon at normal lang ito sa kanila. At para sa mga malalayong biyahe ay nagdadala talaga sila ng ekstrang CNG. Ngunit ayon sa balita ay may nakita itong 10 CNG bandang lower deck ng sinasabing bus na dapat ay tatlo lang ang kanilang pwedeng ekstrang dalhin ayon sa regulasyon ng Thailand at dapat sa likod ito nilalagay. At ang tanong, bakit nakapasa ang bus na iyon sa inspeksyon gayong nagkakandak naman sila ng twice a year sa kani-kanilang mga bus sa ad ng bus company? At hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa karamihan kung bakit may dala-dala itong 10 kanister ng gas imbes na tatlo lang. At ayun na nga, kumpirmadong nasawi ang 23 katao at namaalam na. At ang nakaligtas naman ay nagtamo ng mga malulubang pinsala sa mukha. Ang iba ay nabulag at ang iba naman ay nagkaroon ng first hanggang third degree burn. Dahil dito, ang pamilya at komunidad ay nagtipon-tipon para magluksa at mag-alay ng mga panalangin at ritual para sa yumaong mahal sa buhay. Ang gobyerno ng Thailand kasama ang mga otoridad ay naglaan ng suporta at tulong pinansyal para sa mga pamilya ng nasawi. May mga programa rin sa paaralan at komunidad bilang pagkakilala sa mga biktima at upang maglaan ng mga alaala para sa kanilang paggunita. Ayon sa balita ay inaresto ng pulisya ng Thai ang bus driver na lulan ng mga batang estudyante at guro na nasunog at pumatay ng 23 sa Suburban, Bangkok. Kinasuhan ang bus na si Saman Champot, 48 years old, sa kasong reckless driving causing deaths and injuries. At sa hindi paghinto upang tulungan ang iba at ang hindi pag-ulat sa aksidente. At ayon din sa ulat, dahil nga sa sobrang pinsala ng sunog ay hindi na makilala ang mga biktima. Kaya pina-DNA test na lang ang mga labi para makilala at maibigay na sa mga pamilya. Hindi talaga natin alam kung kailan lang tayo dito sa mundo. Kaya habang kasama pa natin ang ating mga mahal, ay huwag sayangin ang bawat segundo na kasama natin sila.